Sa Amerika nga kako, thirty years na hindi kami bumoboto eh. Hindi compulsory ka ako sa Amerika. Bumoto ka.
Hmm, loader na yan eh. Ayan na, ganyan na kalaki kailangan eh.
Ka-farmer.
Ako farmer rin, kayang-kaya niyan turuan si Junjun o kaya kahit sino doon. Taas baba lang yan, abante, atras.
Hindi may seatbelt yung ano.
Bago lang naman ito, takbong pugi.
Di ba ito yung ano?
Hmm. Ginaga, ginagawa na yung kwan, ginagawa na yung ginagawa na ginagawa.
Hindi na gano'n yung dump truck. Naku. <laughs> Sabi ng bata.
Mesa niya.
<laughs> Oo, sabi niya, gumanon eh. <laughs> Kaya natawa ko.
Oh, ganun lang, oh, mga tatlong daan libo makakabili si ka-farmer ng ganyan eh. Tatlong daan, palagay mo ng five hundred thousand. Eh, ang binabayad niya eh, hundred sixty.
Hindi pa sa kanya.
hundred sixty. Mahigit yata binayad niya nung nakaraan. Ay, yung loader na ganun. O, ay pagka nag, nag, pa,
May mag-aarkila, may paarkila.
hmm, hindi, pagkatapos niya ibenta niya, kahit kalahati, one to sawa gamit niya. Kahit nagpapahinga siya sa gabi eh.
Paano magagago na papahinga siya?
Hindi ah, eh, ganun na nga man. Abay, kaya papahinga, magwalis-walis ka dyan.
Sabi sa'yo.
Okay, ganun ang, ganun ang matatanda nung una. Abay nga nagpapahinga kayo, magwalis-walis ka dyan. Hindi naman ba't ba ito? Pag na yan, eh, pag naipit yan eh, madadala yung mga yan. Maganda rin dumaan dyan eh. Kaya lang, pag may kasalubong ka, pahirapan.
Motor siguro.
Tricycle lang, pwede salubong ang tricycle dyan eh. Pero pagka kotse na tsaka
Motor.
motor, may, may lugar na mahirap.
Saan mo gusto pumunta?
Maski saan, sabi ko nga sa'yo, maski saan. Papuntang Pampanga. Nakaka, siguro, isang libo rin si ano, si Anton.
Sa?
Tricycle.
Bakit?
Kasi one hundred, one hundred eh. Mga tricycle boy. Siguro, nakaka one thousand sila.
Pag masipag ka, yung halimbawa bumiyahe ka ng diretso ka, tapos iikot-ikot ka doon sa bayan. Ganun naman eh. Ako noon eh, sa Lungos na ako makakukuha ng pasaheros eh. Dali mo ng bayan, mga, may mga dalang kalakal. Tapos eh, sa bayan, ikot-ikot ka. Pagka nakatiyempo ka ng Lungos, ah, pwede ka na umuwi. <laughs> Pagka punta ka, punta, puntang Pombong, Kapitangan, pabalik ka po ulit ng Malolos para makakuha ulit ng pasahero.
Pag uwi natin, bili ako ng isang ganito pa. Kaya ako wala nang ganito.
Alin?
Ito, N F L.
Dami sa kuwan, sa,
Second hand.
sa eBay.
Dati magkano bili ko nito? one hundred fifty.
Ah, bili ka niya mga use niya, mga twenty, magaganda pa.
Oh, yung pinupuntahan namin ni...
Oo, kaya sa Goodwill, baka may mga twenty, fifteen.
Di- Dito sa Kent, ang dami doon.
Bago.
Mura pa. Oh, hindi. Used na pero mukhang bago pa.
Oh, eh, jersey naman yan eh.
Hindi na worth it yung bumili ka ng brand new.
Kaya doon ako bibili. Saka mga damit doon, mas mura di hamak sa sa iba. Sayang. Ilang ko.
Ito pala, si Claire de la Puente. Patay na si Claire.
Ano, napatay na si Tito. Ah, oo nga no.
Sino kaya nagmana ng mga bus niya? Dami niyang bus eh.
Anak. Siyempre, yung mga anak niya. Wala na may pamimigay niya sa pa, pa
Naalala ko yung alambre, hindi ko pa naitatali yung kamatsili na yun. Tumataas na eh. Baka pagka umangin eh, bumigay eh.
tali mo na.
Kailangan ko mga tatlong mga pa, parang tripod, tat, mga tatlong tatlong tali lang yun eh.
Bukas na umaga. Sa umaga ka gumawa. Sa hapon eh.
Malakas na yun eh. Alambre mas maganda eh. Kaysa dun sa may mga hose, may mga hose naman ako dun eh. Ikutan lang ng hose para hindi kumundi.
Ipakita kayo kung wala. Ito po, ito, poblasyon na siguro. May nakalagay ng thank you doon. Ito, poblasyon na siguro.
Pasok yung sasakyan ko. Papakan.
Yan, mga mataas naman masyado. May mga simpleng bakod na uh, maganda. Eh, ero naman. Eh, para ka lang. Eh, mataas naman. Okay lang din. Hindi maakyat.
Mangga.
Talagang pararaanin mo bunto to. Uh, ano rin yan, nasa kalsada na yung kanyang uh, nasa kalsada na yung kanyang kuwan.
Kalakal.
Hindi, yung pinaka uh, ganyan, no? Ayan, oh, kumuha yan.
Post.
Hindi, Yung barandilya ng bahay, yung ng bintana. Anong tawag dyan? Oh.
See? Alang, alang hiya.
Tatak ka.
Dire-diretso.
Hindi kita napansin. Yung sabihin tiga munisipyo ka. Susumbong kita kay Ate Giselle. Ayan o, eight eight one, rere e.
Marunong magsi-yield yung mga tao rito.
Diretso. Ah, baka kung hindi tayo nakarecord. Nakarecord pala. Banga first na sa banda rin eh. Saan kaya yung marker ng bang, Banga First? Itong kung eh, Banga, ito pati kanila tatay eh, kaya Banga First eh. Ah, ito na siguro yan. Kung yan, ito, Banga First na ito. Hanggang doon sa may Walter Mart. Siguro pati hanggang doon sa dentist eh. Dami. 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 Naku, may pako yun.
Alin?
Ayun dyan, oh. May pako yung tabla.
Naiwasan mo ba?
Oo. Yung tabla na may pako sa dulo. Kitang-kita. Siguro, luumang para may mabulkanize. Ah, gagawin pati rin.
Buti nakita mo.
Gagawin dito pati kaliwa. Oo.
Sisimulan na.
Ah, mga babaklasin.
Eh, siguro nawala na yung ano, yung grocery.
Ay, dito na pumarada. Ah, kung ka, yung subok ang sinusubok ang lupa.
Yung katayan, mawawala.
Hindi, hindi naman siguro dodoblehin. Ta- ayos na siguro yan. Ah, yung ginawa lang, yung pinaka, pinaka, yung, yung, hindi, yung, yung protection.
Foundation. Parang
Eh, maganda nga yung bridge, may wala namang protection ng lupa doon sa gilid doon. Hindi, guguho lang yun. Ganyan na lang tayo magdaan sa looban, mas maganda. Sa looban papuntang Arayat.
malayo lang Cabanatuan eh.
Na bago itong Cabanatuan.
Ah, pero tignan natin kung ano trabaho ni Michelle. <laughs>
Baka nga M P A na yung anak mo.
Puro yelo na ang dala ko. Ilang piraso.
Baka mas mura pa doon sa mga uh, ano yung post safe sa ibang lugar pa. Siguro eskwela, dalawang bata na yun.
Ito, nag-aaral. Ay, sa kanya, oh, may spike sa itaas ng bako. Stainless pa.
Daming basura.
Saan nila dinadala?
Meron pinagtatamba kaya sinesegregate nila yung recycle. Eh, eh hindi mo siguro puro marami.
Ay, marami halaman.
Dating doon sila eh.
Kalamansi. O suha.
Wala sa
Kuha sa buhis.
Hindi wala na di ba?
Wala.